Arky T V! Welcome to Roblox Grow a Garden. And uh, where's my garden? Yeah, that's my garden. And tingin tayo sa shop. May mga stock na si Manong. Manong, Manong, what's your tinda, Manong? Wala ka na namang tinda, Manong. Ay, ano na naman to? Kamatis na naman. Kamatis na naman to, Manong. Sugar apple, oh, this one. seventeen seconds. Abangan kita. Sugar apple. Sugar apple. Sugar apple. Sugar apple, zero
Daddy, hindi mo na ako mag-join sa'yo.
seven five. Pineapple seed, banana seed.
Hoy!
Yes, nakaano ako ng iba. Yes, sa wakas. Ano ba yan? Banana and pineapple seed. I'll be back, sugar apple or the pitcher plant. I'll be I'll be back. I'll go to my garden. Uy! Uy! Oh, ayun pala yung garden ko. Ang layo. <laughs> Lakad! Walang shortcut, shortcut. Wow, ano man to eh. Nandun yung mga maganda, oh. Oh, grabe. Ni-chapwira naman yung garden ko na sa, nilagay naman sa malayo. Ganyan kayo, ah. Alam niyo bang meron na akong four likes and na meron akong, oh, sprinklers. Uy, ano to? Ba't may question mark? Yan. Yan, tubigan mo yan dyan. Magtanim ako dyan ng ah, uh, saan na yan? Yes, this one. The pineapple seed. Pineapple? Dito ko ba yung pineapple? Dito ka pineapple. And the saging, the banana seed. Banana, doon ka sa likod, Totoy. Mga saging doon yan sa likod. Yan. So I have two bananas already. One buko and green apple. Yung buko ko. Saan yung nag-yellow dito? May nag-yellow na dito eh. Nagkuha ko yata.
How dun dun dun.
Ang daming bunga. Kuya, ang ganda ng bunga ng buko. Nasa dahon. Kulit.
Oy, hey. Oh, kumusta kayo dyan? Mga watermelon and mga cauliflower. And this one is my best plant. The kamatis. Oh, laki. Tomato. This is a very big tomato. Hmm, sige pa, ano pa dyan? Kailangan niyo ba ng mga sprinklers dyan? Lagyan natin ng sprinklers dito sa gitna rin. Kawawa naman. Para maging patas naman. Saging. Mm, that's saging. Hindi ko mapindot yan. Yun. Yun. So, hinog-hinog na konti yung saging natin. Expand ko nga to dito. Masikip. Paano ba mag-expand? Na-expand ko to eh. Yun oh. two fifty. Expand. Ayan, expand. Masyado masikip. Hindi ako makaikot. Dapat meron akong daanan dito. Ganyan oh. Ganyan oh, ganyan oh. Oh, di ba? Mm, ganyan. Dapat ganyan. May madaanan. Hmm. Hmm? Uy. Come on, let's go. Let's go. Punta tayo doon sa tindahan. Bilis! Tindahan! Tindahan! Oh, ganda dito oh. Ganda ng mga tinda niya. Paano mag-harvest dyan? Ganda. Ganda, ganda, ganda. Dito ako sa gilid, Manong ha. Uy, Manong, in fifty-three seconds. Come on, Manong. Go. Sugar apple. Sugar apple tayo, Manong. This one. Ibigay mo sa akin to. Ibigay mo na. Ibigay mo na. one hundred twenty-seven. Mamaya, magtinda tayo mamaya. Ibenta natin yung mga maliliit para mabawasan yung bag. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on. Five, four, three, two, one, zero. Wala talaga. Wala talaga. Ay, ano na naman yung mga nandito. Zero. Zero, brother. Zero man, manong. Gagi, zero. Pinapabili mo lang ako ng isang pineapple, kiwi.
Bell pepper, mythical, mythical, divine. Ito nga lang kaya divine yung abangan ko. Sugar apple, prisma, prismatic, prismatic. Uh, sell, sell, let's sell. Ano ba yung mga nasa bag ko? Whoops, sell. I want to sell this. I want to sell my inventory. Laubos. Okay, ano yun? Uy. Ubos. <laughs> Agag. Ano yun? Ba't naubos? Carrot seed na lang natira. Ay, ay, ay. Ay. Lagyan na heart. Oh, ba't wala? Walang heart yan. Gagi. <laughs> Ito. Ay. Mali yata ng pindot. Naubos. Patay ka dyan. Wala na laman yung bag. three minutes. Wala laman. <laughs> Uh, pasukin na rin dito. Magnakaw nga tayo dito. Uh. Topo. Ah! Laki ng... Gulat ako. Ang ganda ng ano niya, garden ah. Pwede ba mag-collect dito ng ano, ganito? Huh? Collect. Not your garden. <laughs> Take player's fruit. <laughs> Ah, ah, kawawa naman. Ah, merong ano to, ano yung elepante? May elepante naglakad-lakad. Ah, ang lulusog ng mga pet niya, lalaki. Ah, ito collect na dito, maliit lang to eh. Ah! <laughs> Ah, bawal. Hmm, nag-attempt lang ako magnakaw. <laughs> Wala akong makuha, bawal. Ah, kawawa talaga. Ayun, garden ko. Lo, grabe yung lugar doon sa dulo. Parang ano, parang pinapabayaan. <laughs> Nandun yung garden ko. <laughs> Buko lang mataas. Saging. Dito, grabe oh. Dito talaga, grabe. <laughs> Ay, jump, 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 jump. Ay, nako, mga pasaway. Mga Uh, alright, twenty-six, twenty-six. Makachamba tayo ng sugar apple. Come on, baby. Destroy ko yan. Gamitan ko shovel yan. Come on. Come on. Come on, sugar apple. Alis, joy, goreng. Wala mang stock, goreng. Walang stock. Walang stock. Alis dyan. Alis dyan. Ay, banana. Ay, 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 ay. So, nakabili tayo ng pineapple. Not bad. Not bad, not bad, not bad, not bad. So, okay. La, takbo sa garden. Hintayin nyo. Magiging ganyan yung garden ko. Kaninong garden to? Ayos to. Kanino to? Uh-huh. Wow. Ano to, oy? Oh, ito pala kang goring. Goring! Goring, goring, goring. Milo goring. Wow, you have a nice garden, Milo Goring. How about my garden? My garden. Asan yung... Ay! Bakit diyan ko tinanim tong pineapple? Dapat dito sa kabila. Ang bilis mag grow nito dito. Dito to eh. Mali yung pag ano ko. Mali yung pagtanim ko sa pineapple. Dapat dito. Meron na pala akong pineapple eh. Sorry. Sorry. Dukutin kita. Collect. Aha. Uh, pineapple. Pwede ba itanim to dito? Uy! Ano to? Nagkaroon akong gold pineapple. Watermelon. Asa na? Where? Where, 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 where? Saan yan? Hmm, ba't wala? Pit! Gold pineapple. Ah, kasi nag, ano ako, shovel. Destroy ko muna to. Uh, are you sure you want to shovel that? Consider valuable and removing this cannot be undone. Uy, dyan ka na lang. Dyan ka na lang po. Gold pineapple windsock watermelon. Ano, nag-harvest. Na-harvest ko yung isang watermelon dito.
Tanim. Balik kita dyan. Patay, sell na talaga to. Agoy. Agoy. Sayang ang golden pineapple na to. Agoy naman. Wala, nagkamali ako, nagkamali. Kamali ako, Totoy. What's up? Oh, tagal ka pa. Dito tayo dito. Talk. Uh, how much is this worth? sixty-one lang. Okay. Benta, benta, benta. I want to sell this. sixty-two. Alright. Abang, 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 abang. One minute pa, tagal pa. Tagal pa. I want to sell this. Grabe, napakamura ah. Grabe, mukhang mukha nito. Barat. Okay, one minute. One minute and sugar apple. Sugar apple, come on. Magkano kaya yan? Baka one trillion din yan. Ang pera ko, one hundred twenty-seven lang. Ay, forty seconds. forty, forty. forty. Takto, wala na. Back to, ano na tayo? Back to back. <laughs> Back to back. Back to back. Sabi, back to back. Come on, sugar apple. Sige lang tag-atang ani. Huwag yan, no stock yan. Dito tayo. Ala, sugar apple. five, four, three, two, one. Refresh sugar apple. Wala na naman. Zero naman talaga to. Grabe naman to lagi nung ganito. Sus, Ginoo, kamatis yung gawin ko sa'yo. Watermelon. Ah, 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 ah. Okay. That's it. So, si Manong Wale. Wale stock si Manong. Bibili tayo wale stock. So, Manong. Ha? Manong. Mag-stock kang marami. Mag-stock kang marami, Manong. Bibili ako ng seeds. Tingnan mo yung garden ko doon, oh. Ganda dito. Papainggit ka sa pet mo, ah. I-shovel ko yan. <laughs> Shovel, nagalit. Shovel ko yan.